Ayan, hinihintay na lang po natin yung ano, resibo. Bali, resibo na lang hinahintay natin. Po mga kamason, ginabi na naman po tayo nung nagbubuhos. Ayan, time check, 6:05. Ayan, bali, nabuhusan na po rin to. Tsaka yun. Ayan mga kamason, halos nasa 1/4 pa lang ang mga buhos niyan. Itong tatlo. Bali, nandito po tayo sa ano, TNT. Bali, bili tayong ano, bakal. Bali, number 10 ang bibili natin. Shout out kay pare Koy. Hindi, mas maganda, ayoko mo na lang yan. Alam mo nung... Po mga kamsan, nandito na po tayo sa site natin. Nandito lang po yan. Katabing bahay lang natin. Si Pinsan Ian Miranda, shout out po sa kanya. Bali, pupormahan na po natin itong mga postingin natin. Binuhusan natin kahapon. So, ayan, ito po yung gamit natin na ano, pamporma. Bali, 2x2 na tubular. Bali, 0.5 po to. Itong binili natin. So, ayan mga kapsan, samahan po muna kami. Let's go! Ayan, nagawa na po natin itong mga porma. Bali, apat. Bali, tubular po yung ginamit natin na ginawa natin pang frame. Ayan. Bali, lalagyan pa po natin ng ano to, ng PVC size 3. Kasi magpapaano tayo ng tubig dito. Yung tubig, yung para sa ano, floor drain, tsaka yung linya ng ano natin, water line natin. Yan, bali doon tayo ano, doon tayo kukuha para malapit. Bali aakyat yung tubig doon, tapos doon kakaan din tayo doon. Bali abangan na natin dito. Abang na tayo ng ano, kulay blue. Ayan. So ayan mga kamasan, nabuhusan na rin po itong ano. Ayan, naasintahan na po to. Tapos bubuhusan natin mamaya. Gawa pa tayo ng forma. So, bali, pinasok na po na lahat ng mga ano natin dito. Water line natin, at saka yung ano, sa toilet, at saka yung ano, yung floor drain natin. Ayan, bali, kinuha na lang natin dito yung sa malapit. Tapos ayan, binalik na rin yung tambak doon. Ayan, tapos binubuhusan na rin yung ano, inasinta natin.
Oh. Ayan po mga kamason, bali napormahan na po natin itong dalawa. Ito yung isa, tapos ito yung isa. Tapos yun, bali popormahan na po natin yan. Madali lang po naman pormahan yun. Ang inaano ko lang mga kamason, yung kulang tayo sa brace. Ay, ayan. Tapos lagyan din natin doon na kahoy. Lagyan natin ng kahoy na ano, papunta dito at saka doon. Para naka-brace. Hindi siya tutulak papunta dito. Saka dyan sa baba. So let's go mga kamason. Ayan po mga kamason. Bali binubuhusan na po itong ano, mga poste natin na pinormahan. Tapos ito. Pinopormahan din po natin itong isa para mamaya mabuhusan na. Bali bubuhusan po natin hanggang sa ilalim ng gutter. Siguro magbababa tayo ng ano, mga 3. Pare! Pare! Magmula sa ilalim ng gutter, magbaba ka ng 3, no? Para pag binuhusan natin to, may ano, may buhos. Ayan, bali bubuhusan pa po kasi sa baba ng ano, gutter mga kamason. Hanggang dito. Ang balak po nila hanggang dun na sa labas. Bali dudugtungan natin yung gutter na yan. Ayan. Ang bali hindi na po natin tatanggal yan. Sa kabila na po yan. Itong gutter. Tatanggalin lang po natin yan. Yung C-purlins. Ayan. Mga C-purlins tatanggalin natin. Tsaka yung tubular na 2x4. Ayan mga kamason. Start na po silang magbuhos. Samahan niyo po muna kami mga kamason. Bali tutuloy natin to. Yung pagpuporma natin. Let's go.
Nandito po tayo sa ano, TNT. Bali, bili tayong ano, bakal. Bali, number 10 ang bibili natin. 14. 37 pieces. So, yan. Shout out kay Pare Koy.
Salihan mo na lang. Ito.
Angat ko, bilangin mo. Hindi, mas maganda, yuko mo na lang yan. Alam mo, nung bumili kami ng 120 yun, di ba? 60 by 16 ano, di 12, 16 digest. Yung nasa puwitan namin, inano pa kami, kami pa namayaran.
Bakit?
Yan nga, sobrang dikit niya eh. Tapos, may arms eh. Hindi ka agad umano, bumalik kaming konti. Sabi niya, 1 meter ang distansya niya sa amin. Umatras lang kami ng 20 cm. Nabunggo na namin siya eh.
Nagbayad pa kayo?
Nagbayad pa kami.
Tutok ng tutok, alam mo.
Oo nga. Nung pumunta sa amin. Eh, hinihintay na lang po natin yung ano, resibo. Bali, resibo na lang hinahintay natin. Bali, 37 pieces po pala to, mga kamason. Ang binili natin. TNT. Yung kulong-kulong natin. Napakahalaga sa atin to, mga kamason. Pag bumibili tayo ng ano, materyales. Sa ano po pala to? 125.6 per piece. Mga kamason, nandito na po tayo. Bali, nagpuputol na po tayo ng mga ano, bakal. Ayan. Ito yung binili natin na 37 pieces, ang 37 pieces na number 10. Binili natin.
Ayun mga kamason, halos nasa 1/4 pa lang ang mga buhos niyan. Itong tatlo, bali hindi namin siya binubuhos ng todo. Binubuhusan ng todo. Dahil bubuka mga kamason. Kaya ito, ano pa lang, nasa 1/4 pa lang. Tapos yun, 1/4 din, tsaka yun. Ayun o, magkakabuntis. Dahil hindi siya, wala siya masyadong ano, wala siya masyadong brace. Ayan, bali tatlo yung napormahan natin. Ayan, bali pabubuhos natin yan, yung tatlo. Tapos yun, tutuloy natin yung stirrup. Bali gumagawa na po tayo ng stirrup para sa biga. Ayan. Ayan, halos kalahati pa lang yan. Tapos ito kalahati, tsaka yun dun sa dulo. Ayan, bali tatlo. Ayan o. Tubular ang framing natin. Pangalawa na po mga kamason. Halos na napuno na po yun dun. Tapos ito na naman yung kasunod. Ito nila yung ano, pagbubukas. Si pamangkin natin. Oh, Choy. Ito yung nabili nating ano, materyales. Nasa ano, 18,000. Tapos yung ibang materyales, ayun, nasa 27.
Pababawas yan eh.
Materyales na nabili natin ito. Tsaka ito. Yung 37 pieces na ano, bakal din. Tapos yung ano, tubular na 2x1.5. Ano. Po mga kamason, ginabi na naman po tayo nung nagbubuhos. Ayan, time check, 6:05. Ayan, bali, nabuhusan na po rin to. Tsaka yun. Ang ilaw. Madilim.
Oh, masyadong, ayan, bali natapos na rin po ito. Nabuhusan. Ayan, may laman na. Saka to. Ayan, bali tinatapos nila yung ano, isang poste. Mas konti na lang. Tapos ito, matatanggal po to. Tatanggalin natin itong division na to, tsaka ito, itong mga kwarto. Para maluwang yun dito. Ayan. Tapos siguro to, tatanggalin din natin to. Lalabas yung hagdan natin sa kusina. Ayan, loop bed po dati yung ano nila. Yung arch. Mamatay. Mamatay yung ilaw.
Boss, mag-issue ata ba?